Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Randy, isang taxi driver mula Iloilo, ay sanay nang bumiyahe hanggang madaling araw. Isang gabi, matapos makapaghanap ng pasahero sa bayan, napagdesisyonan niyang umuwi na. Ngunit bago siya makabalik sa terminal, may biglang sumakay sa kanyang taxi. Isang matandang babae na balot ng itim na saya. Sa Tabiao, Antique, iho. Mahina ngunit malamig ang boses ng matanda. Napakunot noo si Randy. Diyos ko po, ang layo nun. Mahigit dalawang oras ang biyahe, pero nang iabot ng matanda ang isang luntiang pera na mukhang luma ngunit amoy bago, napalunok siya. Halos triple ang halaga. Sige ho, Lola, sagot niya at pinaandar ang taxi. Habang bumabiyahe sila, napansin ni Randy na tahimik lang ang matanda. Nakatitig sa labas ng bintana. Pinilit niyang makipag-usap, ngunit hindi ito sumasagot. Nang makarating sila sa bayan ng Tabiao, lumingon siya sa salamin. Wala na ang matanda. Nanginginig niyang tinignan ang upuan sa likod. Wala kahit anino. Putik, ano to? Sigaw niya, sabay hinto ng taxi. Sa sobrang kaba, bumaba siya upang tignan kung bumukas ang pinto sa likod. Pero nakasarado ito. Ngunit nang bumalik siya sa harapan, may nakita siyang nakaupo sa passenger seat. Isang dalagang nakaputi, may mahabang buhok at maputlang mukha. Manong, pakihatid po ako sa Sitio Manglumos. Mahina at malamig ang tinig nito, katulad ng matanda kanina. Hindi alam ni Randy kung bakit niya pinaandar ang sasakyan.
Pero parang nawala ang kanyang sariling isip habang papalalim sila sa isang makitid na kalsada. Unti-unting nagbago ang paligid. Ang mga punong kahoy ay tumataas at ang mga dahon ay unti-unting natutuyo at nagiging itim. Napansin niya ang babae sa tabi niya. Nakangiti ito ng may halong pangil at dugo sa gilid ng labi. "Lumingon ka, Manong," bulong nito. Dahan-dahan niyang tinignan ang rearview mirror at halos mapalundag siya sa takot. Ang buong likuran, upuan ng taxi, ay puno ng mga nilalang na hindi tao. May mga matandang walang mata, isang batang nakangiti ngunit butas ang pisngi, at isang lalaki na tila nilapa ng kung anong hayop. Napaatras si Randy at aksidenteng nailiko ang taxi sa gilid ng bangin. Nagising si Randy sa isang madilim na kubo. Ang katawan niya'y punong-puno ng sugat. Ngunit mas masakit ang kanyang sikmura. Sa harap niya, may isang malaking kaldero. At sa loob nito, may kumukulong laman loob ng tao. "Gising ka na pala, iho," wika ng pamilyar na boses. Ang matanda mula sa taxi. Tumingin siya sa paligid. May mga nilalang na hindi niya maipaliwanag. Mga mukhang walang balat. Isang lalaking may katawan ng baboy. At isang babaeng walang mata pero lumuluha ng dugo. "Masarap ang laman ng mga naililigaw, Randy," bulong ng dalagang sakay niya kanina. "At ngayong nandito ka na, ikaw ang aming hapunan." Sinubukan ni Randy tumakbo, pero wala siyang lakas. Hinawakan siya ng matanda habang dahan-dahan niyang inilulubog sa kumukulong kaldero.
Sumigaw si Randy,
Yeah!
pero walang nakakarinig. At sa huling sandali ng kanyang buhay, naalala niya ang lumang perang ibinigay ng matanda ay hindi ordinaryong pera. Ito ang naging pang-akit sa kanyang kaluluwa upang mailigaw sa lugar ng mga aswang. Kinabukasan, natagpuan ng ilang residente ang isang lumang taxi sa gilid ng bangin sa Tabiao. Wala ang katawan ng driver. Tanging ang kanyang damit na duguan at isang lumang papel na may nakasulat na "Salamat sa pagbisita" ang naiwan. At mula noon, may mga nagsasabing tuwing hating gabi, isang taxi ang gumagala sa Antique. Walang driver, walang pasahero. At kung sino ang sasakay, hindi na muling makababalik pa. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.